Sports bike ba ang hanap mo? Maporma, Ducati inspired, beginner friendly, at budget friendly. Baka ito na ang para sa'yo. Hello everyone, ako nga pala si Cambanatics at tulad nyo, napakahilig ko rin sa motorsiklo. Kaya kung gusto nyo ng mga gantong contents, ay like and follow nyo na ang aking mga social media pages. And I will be your guide para mahanap nyo ang motorsiklo na para sa inyo. Ito ang Motorstar Xplorer 250 version 2. Pagdating sa looks, kuhang-kuha niya yung angas na meron ng mga kilala nating sport bike. Ito yung tipo na masarap papapormahin palalo. Kaya kung naghanap kayo ng motor na maporma na at kasing presyo lang ng 125cc, baka ito na ang para sa inyo. Hindi mo na akalaing less than 100k lang ang presyo nito. Kaya tara na't sabay-sabay natin alamin kung anong mga meron dito sa Motorstar Xplorer 250 version 2. Unahin natin itong kanyang muka. Titignan pa lang, maangas talaga itong motor na to. Halos kahawig na siya ng Ducati Panigale. Syempre pa, sport bike ito, meron itong windshield. Smoked windshield na nga rin yan. Nandito na rin sa harapan yung kanyang side mirrors. Medyo mahaba lang yung stem ng stock side mirrors nito. So mas maganda bilan nyo ng mas maiksing stem lang para mas maporma tignan. Patulis nga yung harapan nito. Ito ay naka-split headlight at may mga design nga na butas sa ibaba ng kanyang headlight. Syempre pa para sa aerodynamics. Ito ay naka LED headlight with daytime running light. Padagdag sa forma ng kanyang headlight. LED na rin yung mga turn signal lights at flexible na nga rin yan para hindi basta-basta mabali. Meron lang siyang sticker dito sa itaas na Lamoka at may mga malaking decal siya dito sa magkabilang gilid. Naka-inverted fork na nga ito sa kanyang front suspension at kulay gold nga yan guys. Habang sa rear suspension naman ay naka-adjustable monoshock. Naka-alloy mag wheels, 17 inches at tubeless tires, CST brand. Ang sukat ng front tire nito ay 110/70 by 17 at sa rear tire naman ay 140/70 by 17. Disc brake ang harap at likod na preno nito. Naka wavy disc nga yan guys. At tignan nyo naman no, parang aftermarket na yung kanyang disc. 2-pot caliper nga yan. Sa rear naman ay naka single pot caliper. Siyempre pa ito ay naka sporty na handlebar. Isa nga yan sa magandang quality ng sport bike. Naka digital meter panel at kumpleto na nga yan sa information. Nariyan yung mga indicator lights, tachometer, odometer, at meron din siyang clock.
Pagdating naman sa switches nito, sa right switch meron itong electric start, headlight switch, engine kill switch, at meron na nga rin itong hazard button. Sa left switch naman meron itong horn button, turn signal switch, beam switch, at meron din itong pass light button. At dahil nga carburetor type itong Xplorer 250 version 2 ay meron itong choke. Maganda nga rin yung hand grip nito, very classic pero bagay naman dito sa sport design nitong Xplorer 250 at syempre pa bakal din yung kanyang bar end. Dito sa bandang kanan ay meron din siyang USB port para sa device charging. Meron din itong malaking tangke. Sa bandang unahan nga ay naka-carbon design at sa magkabilang gilid naman ay may decal siya na Motorstar. Ito ay may fuel tank capacity na 14 liters. Malambot yung upuan nito at very slick nga siya. Magandang bagay nga yan para hindi masyadong nakabuka kayong rider at madaling maabot yung sahig. So pwedeng pwede ito sa mga average Filipino height. At dahil nga sport bike ito ay naka-aggressive position yung rider dito. So parang laging attack mode. Maganda rin yung quality ng mga footrest na to. May rubber na nga rin yan para hindi masakit sa paa. At syempre pa meron itong napakaangas na pipe. Una ko nakita ito, kala ko replacement na pipe. Stock pipe nga yan guys at naka-carbon design na rin. At yung pipe niya na yan ay meron ding silencer. Syempre pa solid na bakal yung swing arm niya. Sa kabila naman meron siyang chain cover. Maganda nga rin guys yung design ng taillight nito. LED na nga rin yan at naka-sporty rear fender nga rin itong Xplorer 250 version 2. Meron na rin reflector at meron na rin ilaw para sa plaka. Kung titignan nyo nga yung ilalim ng upuan niya, malinis lang yung pagkakadesign. So madali lang din linisin yan kung sakaling maputikan. Meron na nga rin siya ditong mudguard para protection pa rin sa mga talsik ng putik. Pumunta naman tayo sa specs ng engine nitong Motorstar Xplorer 250 version 2. Ito ay 249cc, single cylinder, single overhead cam, 2 valves at 5-speed manual transmission. Ang cooling system nito ay oil cooled at ito nga ay carb type. May maximum power ito na 22.1 horsepower at 9,000 RPM at maximum torque na 22.5 Nm at 7,000 RPM. Pumunta naman tayo sa mga sukat nitong Xplorer 250 version 2. Ito ay may length, width at height na 1,929 By 950 by 1075 mm. Meron itong seat height na 790 mm. Ground clearance na 210 mm at may bigat na 135 kg. Itong Motorstar Xplorer 250 version 2 ay may SRP na 79,000 at available sa lahat ng mga Motorstar branches and dealers nationwide. Anong masasabi nyo dito sa Motorstar GPR Xplorer 250 version 2? Sulit ba para sa inyo itong sport bike ng Motorstar? Ilagay nyo na yan sa comment section. Don't forget to like and share this video kung nagustuhan nyo itong Motorstar Xplorer 250 version 2. Anong motor ang gusto nyong i-review natin sa susunod? Maraming maraming salamat sa inyong panonood at kita-kits ulit tayo sa mga susunod ko pa na videos.